Mygz Molino tinawag na responsableng tao, napakabuting asawa, ni Mahala. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, mag-subscribe na at i-click ang notification bell para updated ka sa bagong chika. Tagos sa puso ang naging Easter Sunday message ng ina ni Mygz Molino na si Nanay Belen sa celebrity couple na sina Mygz Molino at Mahal. Puring-puri ni Nanay Belen ang kanyang anak ang actor singer at charity vlogger actor sa kanyang social media post at inisa-isa pa ang mga katangiang nagustuhan niya sa kanyang anak. Sa pamamagitan ng Facebook, inilarawan pa ng Nanay Belen na isang hulog ng langit at napakagandang regalo para sa kanyang anak. Ang wish ko sa anak kong si Mygz Molino na sana ay makakita na siya nga forever dahil gusto ko na rin makita ang apo ko. Alam kong isa kang mabuti na ma sa mga anak mo, makatagpo ka na sana ng mamahalin mo habang buhay. Kalakip ang emosyonal niyang mensahe para sa bagong dito, tinawag pa niyang napakabuting asawa ng aktor. Truly kaya ang kumakalat na chika na tatlong buwan ng buntis ang na si Rose Ann Gatnel. May nasagap na naman ang aking source sila na nagsasabing pregi nga talaga ang kaibigan ni Mygz Molino na si Rose Ann Gatnel.
Tungkol po dun sa pagdadalang tao ni Rose Ann. Mas maganda po kung diretso nating maririnig ang pag-amin mula mismo sa bibig ni Rose Ann o kaya ay sa kani-kanilang pamilya, pagbabahagi ni Source. Chika pa niya. Labis raw na ikinasaya ng pamilya ni Rose Ann pati daw si Mygz Molino ang pagdating ng bagong blessing sa kanilang pamilya. Pagpapatuloy niya. Pero may source po kami na nagsabi na tatlong buwan na raw pong nagdadalang tao ngayon si Rose Ann na talaga namang ikinatutuwa ng magkabilang pamilya Molino at Gatnel. Marami naman ang naging happy. Kung totoo nga ang chikang buntis si Rose Ann, meron din naman na dismaya sa sitwasyon niya sa ngayon. Taning ng marami kung si Mygz Molino ba daw ang ama ng dinadala ni Rose Ann. Comment naman ng isa. Wow, the most exciting part of married life to have a baby will be the most happiest, I bet. May isa ring masaya para kay Rose Ann kung totoong buntis ito, congratulations, I think kaya I'm happy for them for the blessing, there is a lot of women out there dreaming of this too, say ng isang netizen. For me, I can't say much yet. For now, no, hindi buntis. They're trying, that's for sure. My sister has it would be a miracle if she has a child. Well, at least my parents also are supportive for that. My sister nga kasi is at the age, turning thirty-two this year, medyo kailangan na din.
Sa ngayon ay wala pa namang panibagong pahayag ang kampo ni Rose Ann kung totoo bang nagbubuntis ito. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, mag-subscribe na at i-click ang notification bell para updated ka sa bagong chika.